Sigurado ba kayong wala kayong ibang kasama sa sasakyan? Kasi baka mamaya merong sumabay na hindi inaasahan. Story time! May isang driver na tawagin natin sa pangalang Carlo na naghatid ng pasaherong babae sa isang subdivision sa Antipolo. Dalawa lang sila sa sasakyan. Sigurado siya dahil walang kasama yung babae. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow, eh i-follow niyo na ako. Nahatid naman niya ng maayos yung babae at nagpasalamat naman sa kanya. Pero doon nagsimula yung problema niya. Bago pa lang yung subdivision na yon at kakaunti pa lang yung streetlights. Nakadepende lang siya sa memory niya kung paano siya lalabas ng subdivision. Pero mukhang nakalimutan niya yung daan. Nakafocus siya sa iniilawan ng sasakyan niya. Kaya nagulat siya nung may naaninag siyang isang matandang babae. Nakaitim, mahaba ang buhok at nakapalda. Pero hindi niya pinansin kasi nakita niyang lumulutang. Walang mga paa yung babae. Patuloy pa rin yung pagdadrive ni Carlo. Tapos meron siyang napansin. May tao sa likod ng sasakyan niya. Yung babaeng nakaitim. Biglang napadasal si Carlo habang nagdadrive. At pagtingin niya ulit sa likod, nawala na yung babae. Pinipilit na lang talaga niyang makapunta sa labasan. Swinerte siya dahil meron siyang nakitang gwardya na nakabisikleta. Huminto siya tapos nagtanong ng directions. Ang sabi ng guard, kumanan, kumaliwa, sa pangatlong kanto ay kumanan, tapos kumaliwa. Para hindi makalimutan ni Carlo dahil nagpapanik na siya, eh kumuha siya ng papel. Tapos sinulat niya, kumanan, tapos kumaliwa, sa pangatlong kanto ay kumanan, tapos kumaliwa. Sinubukan maging kalmado ni Carlo habang nagda-drive. Tapos nasa harap niya yung papel. Yun yung naging guide niya palabas ng subdivision. Kaya lang, biglang nalaglag yung papel. Kahit papano, tanda pa niya yung directions. Habang nagda-drive, eh merong narinig si Carlo na bumubulong. Kumanan, tapos kumaliwa. Sa pangatlong kanto, eh kumanan, tapos kumaliwa. Paulit-ulit. Pagtingin ni Carlo sa likod, nakita niya yung matandang babae na nakaitim. Tapos unti-unting inangat ng babae yung papel kung saan nakasulat yung directions. Ngumiti yung babae, tapos bigla niyang sinabi kay Carlo, "Hindi ka na makakalabas dito."